Ayun, good morning mga boss. Paalis na tayo. Pupunta tayo sa bilihan ng binil. Yun nga ang nagkulang natin para sa step. Tapos, diretso na tayo sa mga bilihan ng pang-ilaw natin, toilet bowl, then tsaka yung mga lavatory. Ayan. Pupunta tayo ngayon doon para makuha na natin lahat. Sana makuha pa natin makapag-upload mamaya kasi medyo talagang sobrang busy. Dahil dire-diretso na yung trabaho. Sana makaya. Punta na muna tayo mga boss. Andito na tayo mga boss. Hindi na natin na-video yung mga pinagbibili natin. Ayan. Buti na lang pagdating namin dito, doon umulan. Tapos eto yung trabaho nailatag nila ngayong maghapon. Yun nga, medyo pahirapan talaga dito sa may gawa ng ano, daanan ng tubig para sa drainage natin. Ang problema dyan. Ayun yung sinasabi ko, umaapaw siya, hindi kaya. Kaya dapat magawa ng paraan to. Itong daanan ng tubig. Ito yung ano natin, center light ng dining natin. Ayan. Ayan. Ayan siya. I-assemble natin yan, tapos ilalagay natin para makita na natin yung ganda dito. Ayun o, nailagay na natin yung para dito sa may ano, sa dining area, yung pinaka-drop light niya. Sige Alon. Yun o.
Ay, Marcel, ikaw pala yan.
Tapos lalagay natin yung dito. Yung drop light din dito. Okay. Ayan, nakapaglagay na tayo ng drop light dito. Yung mga drop light kabilaan. Yung center light nito, in order pa lang natin. By order kasi siya. Kaya hindi siya agad mailalagay. Ayan. Tapos mamaya, ibabalik natin yung plastic niya para hindi siya mga alikabukan. Tsaka yun. Kasi hanggang ngayon, wala pa yung sa may aircon dito. Tapos ito yung center light na napili nila.
Three colors din siya na. May dim, may high, super white, then yung medium lang. Tapos lalagay natin yung drop light pa rito tsaka dito. Kabilaan. Yung aircon dito, yun nga yung wala pa. Ayan, binalot muna natin sila ng plastic ulit para hindi maalikabukan. Okay na yan, working na siya. Ayan o. Pati yung dito, ganun din. Tapos yung center light natin, okay na. Lahat ng ilaw dito, okay na to. Napakaliwanag ng kwarto. May ingay sila sa baba, inaayos nila yun sa korpo. Ito naman, dito naman na tayo. Yung sa baba, nailagay na nga natin yung sa may table. Para doon sa dining table. Yun, nakadrop din. Then ito, nakalimutan natin yung ilaw para dito. Ingay nila. Yung ilaw dito nakalimutan din. Tsaka dun sa may laundry area. Dito naman tayo maglalagay ng ilaw. Medyo yun dun sa may shower, hindi natin siya itatapat. Kumbaga ililihis lang natin siya ng konti para in case na nagsha-shower, eh wala na lang maging problema. Dito na lang natin siya ilalagay. Nilihis lang natin ng konting-konti. Tapos dito, lilihis din natin ng konti yan. Lagay muna natin. Ayan, sinisimulan na ni Tito Alan yung dito. Yung tiles natin. Tapos diretso ulit. Ito. Kausap ko sila. Kaya naman tapusin ngayon to. Hanggang mamayang gabi magtatrabaho kami. May mga titira siguro. Pero pwede pa naman magtrabaho. Sinabi ko naman sa kanila yun eh. Ayan, diretso na. Sabayan. Pati ito, pinipinturahan na rin. Habang may nagta-tiles. Handle natin. Pwede may panglapit.
Mabakbat ako doon.
Alila. Kalabisan doorknob.
14, 14 na yan. Yabi mo. 14, 14. 14.
Natin.
Siya. 60 yung haba niya. Gusto nila 60 lang. Eh, gusto ko nga sana mas mahaba pa rito. Kaya lang okay na daw to. 60 lang. Nakalagay na rin yung pinaka cove light natin sa loob. Di lang kita kasi maliwanag. Ang bukas pala. Ayun. Sa lubong na. Ayun mga boss, medyo talagang ano na tayo. Nagkaroon ng trabaho. Dahil nga by bukas, eh, lilipat na sila rito. Kaya yung inuupahan kasi nila, kung ganun sana walang problema yung inuupahan nila, eh bigla gagamitin daw yung bahay. Kung sanang hindi ganun naging sitwasyon, hindi kami magmamadali ng ganito rito. Kasi pag once na nagmamadali ka sa isang trabaho, ayos ang pagkakagawa, eh, huwag mamadaliin. Eh, kaya lang talagang gagamitin daw yung bahay na inuupahan nila. Kaya naobligang lilipat dito. Eh, pipilitin natin magawa para kahit paano eh may matuluyan na sila. Ayun nga, yun yung mga pinaglalagay natin kagabi. Mga yan. Mga drop light. Okay na. Okay na yan. Saka dito. Okay na rin. Drop light, dalawa. Ayan. Tapos yung center light natin, nakalagay na rin. Yung dito, andyan na rin. Tsaka yung dalawang drop light. Tapos sila, tuloy pa rin ang ano dun. Ang pag-tiles. Tuloy pa rin ang pag-tiles. Tito Alan dito si CR mag-isa. Pinapatapos ko sa kanya to. Hanggang mamaya, walang problema kahit umabot siya ng gabi. Importante mayari niya to. Yung mga daanan ng tubig na pinagawa natin. Malaking trabaho pa yan.
Yan, ano lang ito?
Yan tuloy yung tiles. Tapos ayun yung sa may ano natin. Drop light din dito sa may dining area. Parang tope, diretso. Dapat mayari yon para makapaglagay tayo ng WPC. Maglalagay na tayo ng WPC bukas din. Or ngayon, baka sakali. Pipilitin natin makagawa ng WPC ron. Tito Alex, diretso yung mga ano niya, pintura. Nakalagay na yung ano rito. Nakalagay na yung pin light. Ayan, yun nga. Medyo hindi lang siya kitang-kita. Kasi nga, maliwanag pa. Yung handle, 60 yung haba niya. Tapos isang deadlock lang. Makalat na naman. Ito yung WPC natin, nandito ko pinalagay para nga makapagtrabaho sila. Tapos pinatakpan natin ng yero para in case na umuulan, tulad ngayon, palagi na lang umuulan, eh, hindi na lang mabasa, hindi masira, hindi rin nabibilad. Ayun yung drop light natin dito sa may ano. Ayan yung tatlo na yan. Bagong lagay lang natin. Yung tiles natin dito, papunta na tayo dito sa may pinaka kusina. Sa kitchen. Dito na tayo, dire-diretso. Okay, time check tayo.
7:42.
7:42 ng gabi. Dire-diretso pa rin tayo. Kumain lang kanina. Then ngayon, dire-diretso ulit yung trabaho natin. Total maliwanag naman. Problema lang dito, hindi na kami makapag-grind. Sana hindi na kami masita rito sa mga kapitbahay. Kasi bawal kasi maingay. Eh, nagra-rush tayo. Kaya kailangan medyo pahirapan na. And pinapatapos natin yung tiles ngayon. Titingnan natin. Pero sa tingin ko hindi kakayaning matapos ngayon yung tiles dahil nga yung mga gilid hindi natin malagyan. Hindi na tayo makapag-grind. Kasi yan, mga drop light natin. Ito yun sa may dining area. Yan yung sa may cove light natin. Ayan, paikot.
Tapos yung WPC. Ayan, nilalagay natin yung WPC. Lahat yan meron. Pati yung pinto, lalagyan natin yan. May WPC rin yan sa may pinto. Lahat ng oblite. Ayan. Dito alam, diretso rin yung pagtatiles na dun sa loob ng CR. Check natin dito sa labas. Ayun o. Makalat lang. Bukas na siguro tayo ng maga magpapalinis dito. Tapos pa-primeran na to ngayon. Itong pinakahamba. Makalat na naman dito sa harap. Madilim. Pagka nagkailaw dito, pagka nagawa na tong harap na to, maganda dito. Pagpasok mo, laking pinto. Tapos diretso dito. Tuloy natin WPC natin. Tingnan natin kung mapuputol natin sa cutter kasi bawal na mag-ingay. Baka nakakahiya. Baka masita tayo. Ayan yung tiles natin. Yung mga putol-putol na lang yung natitira. Kaya lang hindi na tayo pwede mag-grind. Kasi anong oras na rin? Mag-aalas 9 na. Linis-linis na. Dito na raw sila matutulog. Malinis na, maganda na. Tapos yung cove light. Three colors din. Kung ano yung kulay ng pin light natin, ganun din yung kulay nung sa cove light. Ito, isang trabaho na naman. Dumating yung nag-aircon, hindi nila ma-install. Sa amin daw yung pagsinsil hanggang dun sa loob ng kisame. Kaya nagpabaklas tayo ng kisame rito. Tapos ngayon pinapagrind pa natin to. Is na patapos na tayo eh. Ito pa. Tapos yung exhaust fan, maglalagay na tayo para dito sa may CR. Then ito yung drop light para dito. Ayan. Sila parang tope, inaayos. Imbis na nakakatulong siya sa pagtatiles, sila ni Marlon nag-aano rito. I-assemble ni parang tope yung daanan ng tubig ng aircon papunta doon. Tapos si Marlon yung taga-sinsel.
Ayan o. Nailagay na natin tong pinaka-drop light dito sa may ano, sa may hagdan. Yung three-way switch natin dito. Ayan. Kulay dilaw din. Pero pwedeng palitan yan ng kulay na puti. Kung gusto nilang kulay puti, pwede yan. Golden black. Combination color niya, golden black. And medyo konting linis. Konting linis na lang. Ayan siya. Eto, hindi pa natin maisara dahil nga yung sa aircon wala pa. Tapos yung dito natin sa may CR. Ayan siya. Oh, exhaust meron na rin. Tapos dito, yung sabitan daw ng tuwalya, pinataas ni ate para hindi daw nakalaylay. Okay na. Ito yun. Hindi pa siya totally finish. Kaya lang, eh syempre, nagmamadali na sila ate dahil nga dito sila matutulog ngayon. Kaya ayan muna, wala pa yung baseboard niya. Tapos, eto, lahat yung design, almost complete. Konti na lang. Linis na lang talaga, as in linis na lang. 1 week lang sana. Mapagbigyan pa kami ng 1 week, malinis na malinis na rito. Titira na lang sila. Ito yung mga gamit nila. Yung sa aircon. Yan lahat. Okay na siya. Cabinet na lang yun dun. Yan. Tapos ito yung drop light natin. Pababa. Ito kulang pa to. Wala silang tatapakan kaya hindi muna natin kinumpleto. Yan. Pag ganyan muna tapak nila. Tapos dito, ayan na. Yung mga drop light natin. Tapos yung dito, wood range. Iaayos na lang natin, gagawa natin ng paraan yan. Tapos yung cabinet, pwede na natin pagawa kasi nakatiles naman na yung ilalim. Yung mga gamit namin na iuuwi na. Tapos dito sa loob, ayan siya. Hindi pa rin nakapinish. Yung problema dito, hindi pa nakapinish. Papalinis natin kay Edwin. Ayan, salamin. Main door. Ayan.
Lahat. Malinis na. Yung pin light. Ayan. Cove light. Wala pa, drop light natin. Yun doon, itutuloy natin. Ginawa muna namin stock room. Kasi floated panel din yan. Dire-diretso hanggang dun sa corner na yan. Basta lahat yan, pati yung pinto meron. Ayun. Sa labas, hindi mo siya akalain na ganito na sa loob. Kasi wala pang nagagalaw doon sa loob. Ay, sa labas. Konting linis na lang. Maayos na. Yun nga, 1 week lang sana. Eh kaya lang, kailangan na nilang makalipat. Ito pa yung daanan ng tubig ng aircon, pababa. Ginawa natin paraan para hindi na kumalat yung tubig. Etong sa CR dito, kumpleto na rin. Linis na lang din. Yan. Linis, tapos lagay yung bowl, then shower. Tapos, eto, magpapagawa tayo ng habang semento na lang. Pure na kahoy din na may gagamitin natin dyan. Tapos dito, cabinet din yan. Puntahan muna natin sila. Tulungan natin doon sa hahakutin na mga gamit. Ayan, may konti tayong kasiyahan. Ayan, may konting kasiyahan. Ngayon tayo uuwi. Ano oras na? Medyo late na tayo talaga. Tas kasi naglipat sila ng ayan na. Automatic. Dahil nga gusto na nilang matuluyan to kahit totally hindi pa siya tapos. Excited na sila. Pero gagawin pa rin natin yung mga pending natin sa loob. Ayun na, kumpleto na nga. Lahat ng gamit nila na andito na. Then, nag-install ng aircon ngayon dun sa pangalawang kwarto. May konting kasiyahan. Then, uwi na tayo ngayon. Bukas babalik pa rin tayo. TV console. Mga additional na lamesa na gagawin natin. Tayo na magpapabricate. Ayun mga boss, nandito na tayo sa bahay. Yun nga, yung kanina, medyo may konting kasiyahan na konti. Dahil nga yung request nila Ate Ria, si ni Ma'am Aubrey, eh na kahit paano eh nakalipat sila ngayong araw. Kahit na hindi pa siya totally tapos. Kasi nga, dahil nga dun sa nirentahan nilang bahay, eh bigla-bigla gagamitin nga daw yung bahay, kaya bigla-bigla silang urgent lilipat. Buti na lang, nakayanan nating tapusin kahit yung flooring man lang natapos natin. Ayan. So far, okay naman para sa kanila kahit na nandun sila, magtatrabaho tayo. Yung mga konting adjustment pa dun sa mga dapat pang baguhin na gusto nilang gawin, eh okay naman sa kanila na kahit nandun sila eh pwede pa rin tayo magtrabaho. Then yun dun sa harap, tuloy pa rin tayo dun sa cabinet, dire-diretso tayo. Kahit nandun daw sila, okay lang sa kanila na magtrabaho tayo. Kaya bukas, papasok pa rin tayo. Pero sila parin Topey, tsaka si Marlon, may ipapagawa muna ako sa kanila. Kumbaga, ipapasingit na natin sa kanila para kahit paano may pang gasolina tayo. Kasi habang nandun sila, ayaw namin yung doon pa kami mag-i-stay. Kumbaga, kung kaya namang uwian, uwian na lang kami. Ayan. Paano mga boss, bukas na lang po ulit. Try po ulit natin. Ito pong video na to, bali 3 days na to. Pang 3 days na to simula nung una hanggang ngayon, pang 3 days na. Pinagsama-sama na lang po natin para makita nyo lahat yung mga naging past few days natin na mga naging trabaho. Kasi hindi na tayo makapag-video na maayos dahil nga nirarush natin yung trabaho. Kaya ngayon, konting video lang. O, tapos, yun. Then, next day ulit, doon na lang tayo nagbibideo. Hindi naman natin mai-upload ng maayos dahil ilang minuto lang. Kaya ngayon, ginawa ko, sa loob ng 3 days na hindi natin in-upload, pinagsama-sama na lang natin hanggang ngayon. Yan. Bukas po, try natin. Siguro kaya nang mag-upload kasi total uwian lang naman. Mga nakukuha na natin bukas, then i-upload natin pag uwi ng gabi. Ayan, ganun na lang po siguro ang gagawin natin para ma-update natin kayo sa mga lahat ng tinatrabaho para bukas. Ayan. Paano po? Try po ulit natin bukas na makapag-video. Thank you po.